Hello mga ka-news ko! Hari ng United Kingdom na si King Charles III na diagnose na may cancer ayon sa pahayag ng Buckingham Palace. Napag-alaman ang kalagayan ng hari matapos ang 3 araw niya sa ospital para sa isang corrective procedure for a benign enlarged prostate noong nakaraang buwan. Lumabas sa mga test habang nasa ospital ito na isang uri ng cancer ang karamdaman ni Charles, pero hindi ipinaliwanag ng palasyo kung anong klase. Sa ngayon ay kailangang sumailalim sa serye ng gamutan ang hari at hindi muna magpapakita sa mga public engagements. Positibo pa rin naman di umano si Charles at sa katunayan ay looking forward pa ito na magampanan ng ibang mga responsibilidad sa lalong madaling panahon. Business as usual pa rin daw ang hari pagdating sa mga kalakaran ng estado at sa mga pipirmahang dokumento, sabi ng palasyo. Noong nakaraang linggo, nakita pang masiglang kumakaway at napicturan pa ang hari na nakangiti sa mga tao noong magsimba ito kasama ang kanyang reyna na si Queen Camilla. Si Prince Harry na naninirahan sa US ay nakatakda na ring bumisita sa ama niyang nasa London matapos siyang makausap ng ama. Ang royal family ay hindi kadalasang nag-aanunsyo ng kanilang karamdaman sa publiko, pero binago ng kasalukuyang hari na si Charles ang ganitong paglihim para umano maiwasan ang kung ano-anong espekulasyon at para maunawaan ng publiko ang pinagdadaanan ng may mga kanser. Si Charles ay naging hari noong September 2022 kasunod ng pagkamatay ng kanyang ina na si Queen Elizabeth. Isa raw siyang workaholic na inaabot ng hating gabi sa trabaho ayon sa pahayag ni Ingrid Seward, editor-in-chief ng Majesty Magazine. Pero sa kalagayan niya ngayon ay hindi maiwasan na magpaliban ito sa ibang trabaho dahil pipigilan din siya ni Camilla. His body will tell him he has to, and Camilla certainly will. I think he's mentally exhausted since the death of the Queen. It's been non-stop for him since then, sabi ni Ingrid. Si Charles ay maraming tungkuling opisyal sa United Kingdom at bilang Prince of Wales. Bukod dito ay nagkaroon pa ng aktibong interes ang hari sa pagtatag ng higit 20 charities sa loob ng 40 years, tulad ng The Prince Trust, The Prince Foundation at The Prince of Wales Charitable Fund. Nakipagtulungan din siya sa maraming organisasyon na nagsusulong ng environment, rural communities, sining, kalusugan at edukasyon. Ano sa palagay nyo? Ano kaya ang totoong sakit ni King Charles III? Maipagpapatuloy pa kaya ang mga tungkulin at ang pagtulong nito sa mga nangangailangan? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto nyong pag-usapan? I-comment nyo na yan at huwag kalimutang mag-like, follow at mag-subscribe para sa mga latest ganaps.